Welcome to my vlog. Magluluto tayo ng tinulang manok, drumstick.
Tanglad. Nanguha pala ako ng kapayas dito sa aming kapitbahay.
So, malunggay. Madilim na. Kaya hindi masyado makita, pero siningit ko. Kinuha ko ang kapayas, tapos nanguha pa gid ako ng malunggay sa aming kapitbahay.
Coke, Mountain Dew.
Ito, naghiwa na ako ng ahos.
Wala pa, magputos pa ko. Ari pa oh. Nag-ayos sabi mo.
Ginayat ko ang ahos.
Japanese lang kag chicken.
At sunod ang onion, sibuyas bombay. Hiniwa ko. Tapos sa sibuyas bombay, ang ginger. Di yan mawawala ang ginger. Ang luya pag magtinola manok. Ang dagdag sa sarap. Pakuha sa langsa sang chicken meat.
Before ko lutuin ang chicken meat, nilagyan ko na muna ng asin at saka suka at kinumos-kumos at pinalawan at tinimplahan ko na.
Asin kag langgaw. Kumuso naton karon para mawala ang langsa.
At binalatan ko na rin ang kapayas. Hiwain para sa tinulang manok natin. Tingnan nyo ang maliit, ang cute na papaya oh.
Luto.
Maliit siya pero mukhang luto na, nagyelo.
Gamay kayo. Luto.
At dahil kumpleto ng ating mga ingredients, mag-umpisa na tayo sa pagluluto. Unahin muna natin ang ginger or luya pagisa. At isunod naman natin ang garlic. Tapos ang onion. Imikos-mikos. At isama na natin pag-isa ang ating chicken meat na minarinate ko muna. Tapos isa, lagyan na natin ng tanglad or lemongrass.
Lagyan natin ang lemongrass para pangdagdag sa bango, sa aroma. Para mawala ang langsa. Meron na tayong ginger saka lemongrass. Takpan muna natin, guys. At nilagay na rin natin ang papaya na hiniwa. At maglagay na rin tayo ng konting tubig para palambutin ang ating papaya at saka meat.
Takpan muna natin. Lagyan natin ng asin ang ating lutong tinulang manok. Lagyan natin ng half cubes lang. Konti lang natin nilagay, ang katunga lang para sa tinulang manok. At magdagdag tayo ng tubig. Sabaw. Magpasabaw ta guys. Malambot na ang kapayas. Tikman na natin ang sabaw. Tamang-tama ang timpla. Dahil luto na ang ating manok, ang chicken meat at saka papaya. Lagyan na natin ang malunggay at saka isang pirasong sili. Luto na ang ating tinulang manok. Ito na ang ating finished product.
That's it. That's it guys.
Ayaw niya magpakita ni Hubby sa camera. Nahiya daw siya.
Kaon ta, Tinulang manok oh.
Kaon kami ni Hubby.
That's it, that's it, that's it. Papaya.
Mamis, sarap. Kaon ka. Oh. Tapos na ko kaon. Tulaan na lang nabili, no. Buto. <laughs> Sinaw. Buto na lang natira, guys. Buto na lang. Thank you for watching.